Welcome back to my vlog, Chols the Barber, ang barbero na, vlogger pa. Okay, so gupit tayo na yung gupitan natin si tatay. Ang edad po ni tatay ay ninety-three years old, ano? Malapit na siyang mag one hundred. Kaya ito ay kuwan eh. Binuhat pa namin mula dun sa tricycle at inupo namin dito sa kuwan, sa upuan. <clears throat> May kasama siyang isang driver na tumutulong sa kanya, ano. Minsan ay na-imagine ko nga mga kabarber ay darating yung panahon na tayo ay tatanda din, ano. Ibig sabihin ay lilipas din kung anong meron tayong lakas ngayon. Tayo ay gumugupit, bata-bata pa tayo, pero darating yung panahon eh, daranasin natin itong ganitong edad. Sana bigyan tayo ng Diyos na mahabang buhay dito sa mundo at magamit natin ito ng karapat-dapat sa kanyang paningin, ano. So, nabibless ako dito kay tatay kasi halos hindi na siya makalakad. Binubuhat lang namin. Pero kahit papaano ay malakas pa rin siya. Hindi ko nga ma-imagine nung tinanong ko ang kanyang edad, ninety-three years old na. Ang mga anak niya ay nasa abroad. Ang nagbabantay lang sa kanya ay mga kakilala lang ba. Okay. So ang gawin natin dito ay medyo malinis ang gilid para may pagka crew cut siya na may pagka-army cut ba. Mm, para matagal-tagal ang balik ni tatay, ano. Kailangan daw medyo talagang isiro daw natin to para matagal ang gupit ito. O sana lahat po ng barbero ay abutin ng ganitong edad para kahit papano eh kung kaya pa natin gumupit eh gugupit pa tayo, ano. Salamat sa Diyos dahil tayo ay may malakas pang pangangatawan natin, ano. Salamat sa Diyos. And dalangin natin lagi ay maging mahaba ang buhay natin at kalusugan. Mahalaga po sa bawat isa. Okay, same process lang po dito ang ginawa ko. Una ay one, number one guard, tapos rekta zero na po tayo dito. Tapos konting linis na lang po sa bandang itaas. Same process din po yan kahit sa kabila po ang ginamit ko. Tingnan mo, malikot pa si tatay. Inantabayanan ko siya dahil nagalaw siya eh. Siguro dahil siya ay nangangawit, kaya gumagalaw, ginagalaw-galaw niya ang kanyang katawan. Ayun, no. So, medyo luminis na ang mukha ni tatay. Ayun nga pala si kuya ang nagbabantay kay, kuya, kay tatay, ano. Siya yung naghatid dito. Binuhat pa natin na sa tricycle. Ayun. So, ganito lang ang gupit ni tatay. Babawas na lang tayong konti sa taas niyan para maayos-ayos. Ano? Ito, nag-clipper overcomb lang ako sa kabila para malinis na itong gilid.
Mm-hmm. Sensya na po kayo sa aking aso, si Tili. Kumakahol po. Okay, so luminis ang itsura ni tatay, oh, para siyang bumata ng kaunti, ano. Ayos yung ganitong gupit. Actually, pang ilang gupit ko na ito. Siguro pang dalawa, pang tatlo ko ng gupit to kay tatay. Ganito lagi ang gupit ko sa kanya, malinis. Ayun, oh, nangangawit siya eh, kaya parang tinataas-taas niya yung likod niya. Ayun, oh. Ayun. Linis-linis lang sa gilid. Ayos. Mm-hmm. Salamat sa Diyos, no? Itong si tatay binigyan ng mahabang buhay, ano? Talagang, talagang di ako makaget over sa biyaya ng Panginoon sa tao na ito. ninety-three years old. Eh, nakakalakas pa konti. Inahit ko na itong kwan. Konting bigote niyan, puti-puti na ito para mas malinis. Eh, para presko ba? Uwi daw ang kanyang anak ay magbabalik bahay niya yata bukas para medyo kwan. Ah, malinis ang itsura. Ayun, no. So wala na lang talaga magawa si tatay, ano, dahil yun nga, nahirapan na rin siya. Kaya talagang hirap na siya talaga. Tan- may edad na rin eh, ninety-three. Nakakakuha bang ganitong pensyon yung mga ganitong edad, ano? Parang bonus ba? Na meron yatang hundred thousand kapag ka ikaw ay umabot ng isang daan, ano? Laki-laki din yun, ha? Ganyan talaga ang buhay ng tao. Ah, kahit gaano kahaba ang itaon mo dito, sa downtown eh, darating yung panahon eh, maluluma at tatanda at ma- malalanta rin tayo. Ayun. So, yan ang gupit ni tatay. Eto, binuhat namin, no? Dahil napakahirap talagang tumayo. Talagang kailangan buhatin. Ayun. Ayos. Kailangan buhatin si tatay. Okay, don't forget to follow and like. Thank you, Lord.